Kahit ganun kalagayan ko, sikap kong buhayin yung mga anak ko. Yung mga mata ko, ito ng mga anak ko. Sila ang gabay ko para makapunta ako doon sa ilog. Pag hindi lang ako inakay, wala kami makain. Wala rin silang pambaon sa school. 4,000 daw.
5,000.
Ang laki.
Ngayon guys, pupuntahan natin si Kuya Torne dahil naituro sa atin na dito daw sila nanguhuli o nangangapa ng mga shell para ipambenta. Hanapin natin si Kuya Torne. Si Kuya Torne. Kuya Torne! Kilala mo pa ako? Ah, sino ako?
John!
<laughs> Basta ka na, halika dito muna. Ah, ito si Rose, natatandaan ko si Rose. Ay, itong isa.
Ginit.
O, Kuya Torne, kamusta naman?
Ito ng pambinta.
Ah, dito muna tayo.
Aray ko, mainit.
Hindi ka, may ingat kayo.
Aroma.
Ay, Roma, ingat ha.
Oo.
Ah, dito muna tayo. Ayan.
Kahit na mainit, tira lang.
Kaya?
Kaya, o, may nakuha na ako.
May nakuha ka na, patingin.
Oo, ito.
Ah, yan ba yung mga nakukuha mo?
Oo.
Galing kasi ako sa bahay nyo. Ah, nasabi sa akin na nandito ka daw, nangangapa ka daw ng mga shell. Kasama nga daw itong anak mo. Kamusta naman ang buhay niyo dito?
Ay, okay lang. Kahit pa paano, talagang tiyaga, tiyaga lang talaga.
Tiyaga lang ano, para mabuhay.
Oo. Kahit mainit.
Sinamahan mo si Papa mo.
Para marami po po, para kahit may pambaon po kami.
Kuya Torne, alam mo, hangang-hanga ako sa'yo kasi napakasipag mo talaga.
Para mabuhay, kahit pa paano, kahit pa isa-isa, pa dala-dalawa, basta may makuha. Nakakaipon din yun.
Kakaipon din. Eh, anong oras ka nga pala pumunta rito?
Ay, maaga pa. Madilim-dilim pa.
Tapos Oh, mag-alas 12 na.
Ito pala nakukuha namin.
Ang init na ng panahon.
Oo nga. Sige, sige lang. Para makarami. Para may pambili ng bigas, pambaon ng mga bata, pambili ng mga ano sa bahay.
Mula dito sa pinagkakapaan mo, pinagkukuhanan mo ng shell, ilang oras mong nilalakad mula doon sa bahay niyo?
Ay, mas malayo ito. Kasi umalis kami sa bahay, alas 3 pasado.
Na umalis ng madaling araw doon sa inyo.
Oo.
Nakarating kayo dito.
Alas 5 na.
Parang naglalakad kayo.
2 oras.
2 oras guys nilang nilalakad mula sa bahay nila hanggang dito sa ilog na ito para lang sila may makuha at may makain. Kuya Torne, ganyan ka ba talaga kasipag sa pamilya mo?
Ay, oo, talaga na kung hindi ka magsipag, ay di, wala kang maipapakain sa kanila. Wala may susuporta. Kahit ganun kalagayan ko, sikap kong buhayin yung mga anak ko. Kasi ito lang alam kong marangal eh, na paraan para mabuhay.
Napakabait talaga ni Kuya Torne at napakasipag. Ay, alam mo, Kuya Torne, isa kang huwarang ama. Ay, patingin nga ako ng mga nahuhuli mo rito.
Ito, tingnan nyo, oh.
Ito, Kuya Torne. Ah, kuha ka nga, Kuya Torne.
Ito, lukan ito. Ito namang isa, Litog.
Litog.
Yan, litog yan.
Ano pa bang mga mayroon mga
Bago, ito naman ay bagungon.
Bagungon.
Oh, ayan, bagungon yan.
Ah, ito yung kakapa mo dito sa ilog na ito.
Oo.
Ah, itong ilog na ito, pwede magkapa kahit sinong tao.
Oo, kahit sinong tao.
Halimbawa, ito. Paano ang bentahan nyo nito?
Ay, ito, sa isang plastic.
Ayan, oh. Magkano naman yun? Kuya
Ay, binabenta namin yan. 20 isang supot.
Ano yung plastic labo? Ayun.
Ito, portabo to.
Oh, 40 ang isang tabo.
40 yan.
So, mas mahal-mahal ito.
Oo.
Anong pangalan nito, Kuya Torne?
Oo. Yan kasi ay litog.
Litog.
Original kasi yan eh, first class.
Ito mga nahuli naman to mula kaninang madaling araw, ano?
O yan pa lang ang nakukuha namin.
So, Kuya Torne, palagay mo, mga magkano na ito?
Ito siguro, nasa apat na supot na ito.
Oh, oh, sabihin na natin 100 pesos.
30 pesos.
Mula ka pa dito ng mga
Ano, mga alas 5, dito na kami.
ng umaga.
Oh, umaga.
Tapos ngayon, mag-aalas 12 na, napakainit.
Mainit na.
Kasama mo tong dalawang anak mo.
Oo.
Janet, bakit di ka pumasok ngayon?
Wala po kasi yung baon.
Oh, wala kayong baon.
Kaya po, tinuruan si Papa.
Si Papa mo para may benta kayo. Pambili na.
Bigas po. Pambaon po rin namin.
Kasipag nito ito ni Janet at saka nito ni Rose. Ah, dahil hindi nila pinababayaan ang kanilang ama. Kabila ng lahat, tinutulungan nila itong kanilang magulang, si Kuya Torne. Talagang hindi ka na talaga nakakakita.
Ay, hindi na talaga. <laughs> Mga mata ko ito ng mga anak ko. Sila ang gabay ko para makapunta ako doon sa ilog.
Talagang inaakay ka nila.
Oo, nakakataga nila ako para kasi pag hindi nila ako inakay, wala kami makain. Wala rin silang pambaon sa school.
Kailangan lang talaga magtutulungan, ano?
Tulungan lang talaga.
Eh, Kuya Torne, alam mo, hinanap talaga kita rito. Wala ka nga sa bahay nyo. Tumawid ako kung saan saan sa masusukal pa eh, at saka pilapil. Mabuti na nga nakita kita rito. Kuya Torne, kasi mag-aalas 12 na, napakainit. Ito pa lang talaga ang nakuha mo.
Oo, ito lang talaga.
Kukunti pa lang nito.
Oo.
Talagang sabihin na natin, ako nga hindi pa nga mabili ng 100 ito.
Oo nga eh.
Nakakunti. Eh, paano ito, Kuya Torne? Tanghali na, hindi ka pa umuwi.
Lang taga-taga lang talaga. Kahit kung di kasi kami magtaga, eh, wala rin kami pambiling bigas. Kahit na kunti lang to.
Pagtsatsagaan niya na.
Oo, pagtsatsagaan namin to.
Ganito, Kuya Torne, mainit ang panahon, kawawa dito mga anak mo. Bilihin ko na lang yan. Makapagpahinga ka na rin kayo ng mga anak mo.
Ay.
Napakainit na ng panahon. Ano man sa lugar niyo dito sa San Jose Occidental Mindoro. Torne, ako na ang bahala dyan sa nakuha mong shell. Ganyan mo yung kamay mo, Kuya Torne.
Oo.
Hindi nakakakita si papa mo. Ikaw ang magbilang kay papa mo. Okay, Kuya Torne, ito.
Ay.
1,000.
1,000 daw.
1,000 daw? <laughs> Ito pa.
2,000.
Oh, Kuya Torne.
2,000 daw. Ay, masaya ako. Malaking tulong to sa amin.
3,000. 4,000.
4,000.
4,000 na?
1,000 daw. Ang laki.
5,000.
Kuya Torne, 5,000 ibibigay ko sa'yo para makapahinga ka na, ha?
Maraming salamat, John, sa pagmamahal niyo sa amin. Malaking bagay ito para makatulong sa amin, sa mga anak ko. Pambili ng bigas, pambili ng gamot ng asawa ko.
Wala kayong baon, di ba?
Apo.
Ng magkapatid. Ate Janet, ito para hindi na mabawasan na yung binigay ko kay Papa mo 5,000, bibigyan ko kayo ni Rose ng pambaon. Ha, ito 1,000 para sa inyo ni Rose. Dahil nakikita ko sa inyo, nagsisikap kayo mag-aral para pagdating ang araw, matulungan nyo yung mga magulang nyo. At Kuya Torne, pasalamat tayo sa Panginoon Diyos dahil ako lang yung instrumento ng Panginoon at ang mga taong mga nakakikita rin sa inyo, nakakapanood. May mga kababayan tayo na tumutulong din sa akin. Mga OFW, pinapadala rin nila sa akin. Iniipon-ipon ko yan. Naibigay ko sa inyo.
Maraming maraming salamat sa iyo, John. Ikaw siguro ang binigay ng Panginoon para gamitin na makatulong sa amin.
Walang anumang, Kuya Torne. Gusto ko lang, kahit sa maliit na bagay, kasi simpleng bagay, makatulong ako sa inyo, sa pamilya mo. At sana nga dumating pa yung panahon na hindi lang yan yung maitulong namin sa inyo.
Maraming salamat po. Tulong niyo po sa amin.
Ikaw kasi ang mas panganay dito kay Rose. Huwag mo rin pababayaan yung kapatid mo, ha? Pupuntahan kita sa bahay niyo at may aabot pa ako sa inyo doon.
Hindi ko kayo makakalimutan sa mga tulong niyo sa amin.
Malayo ang bahay mo, di ba?
Malayo.
Ihahatid ko na lang kita uli.